Magandang araw, madlang people, eto na naman kami, umpisa na naman ng bakbakan sa trabaho. Mukhang mapapalaban yata kami ni Boy Eta ngayong araw. Ang lalaki ng titistisin namin ngayon, mukhang pagpapawisan na naman mga itlog namin nito. At ito na nga, inumpisahan na ni Boy Eta. Ang lakas mo talaga, Boy Eta. Sa mga hindi pa nakakakilala kay Boy Eta, siya po ang aking pinakapoging partner, si Boy Eta. Grabe talaga ang bibigat ng babansuhin namin. Mapapalaban talaga kami ni Boy Eta ng tulakan at batakan. At ayan, itinayo na naman ni Boy Eta ang isa na namang malaking kahoy. Tutulungan na kita, Boy Eta, para hindi ka mahirapan. At hindi din nakatiis si Buto, tinulungan din kami ni Boy Eta. Sige Buto, itulak natin pataas para maganda ang kamada ng kahoy. At ayan, itinulak na nga namin ni Buto, lakasan mo naman ang tulak, Buto. At ayan, pagtutulungan na naming apat yung isang kahoy. Buto, tulungan mo kami, sabi ko apat tayo dito eh. At ayan na naman si Boy Eta, hindi nakatiis, sinulo na ang pagtulak. Sige, tulak mo pa, Boy Eta, para maayos. Iba ka talaga, Boy Eta, ang lakas mo. Alin ba isusunod natin? Ito ba o yung isa? Yung isa na muna, tara igulong natin palapit dito. At ayan na nga, ipinagulong na namin. Halika Boy Eta at Buto, tulungan nyo kami ni Pare Koy. Magtayo para maibaliktad natin palapit. Dahan-dahan lang, baka mabagsakan tayo. At ayan na naman si Boy Eta, susuluhin na naman niya itulak. Pero parang nahihirapan si Boy Eta, kaya tutulungan na kita. Tulak pa natin kunti, Boy Eta, tapos gulong natin palapit sa banso. Lipat ka sa kabila, Boy Eta, para di tayo mahirapan. At ayan, lumapit na din si Pare Koy, tutulungan na kami. Sige Pare Koy, igulong muna yan punta sa lamesa ng bansuha. Dahan-dahan lang Pare Koy, baka maipit ang kamay. Ayos na yan Pare Koy, saglit lang Buto, baka madaganan pa ako, malaki pa naman yan. Sige Buto, baliktad natin. Tara, ibaliktad na natin to. Buto at Boy Eta, tulungan nyo kami ni Pare Koy. Masyadong mabigat. Sige, itumba na natin, ingat lang, baka maipit tayo. Boy Eta, tulak natin pataas. Sige, patulak pa natin kunti. Ayan, okay na. At dito na po muna nagtatapos ang aming video. Maraming salamat sa panunood, mga lodi.